Hindi daw po kakasuhan ng Malacanang etong si Sara Duterte kasi ang napapabalita, ang pinaka-source daw na itong fake news na ito tungkol nga sa paratang na sangkot ang First Lady. Kung naalala niyo po, si First Lady Liza Araneta Marcos, nasangkot siya sa isang issue dyan sa US na kuno nga ay na-hold siya dahil may kinalaman daw siya sa isang kasama niya na nasawi, napatay, namatay sa US. Ang balita pa nga ay nakadetine daw sa US nga eto si First Lady Liza Marcos. Pero bottom line, lahat pa lang iyon ay gawa-gawa na itong mga diehard. At yun nga, ang tinuturong pasimuno ng kontrobersya or fake news na yan ay etong si Sara Duterte. Hindi naman bago. Bakit nga ba hindi kakasuhan ng Malacanang etong si Sara Duterte? <laughs> Maliit lang kasi na kaso yan eh. Napakaraming mas malalaking kaso na kakaharapin itong si Sara Duterte. Siguro doon pa lang ay sapat na yon. Hindi na pag-aaksayahan pa ng panahon itong kuno nga ay tungkol sa fake news na pinapakalat ni Sara Duterte. Hindi na mag-aaksaya ng oras ang Malacanang dahil alam nila mas matindi at mabibigat ang iba pang kaso laban kay Sara Duterte. Doon sila or doon nila dapat pagtuunan itong si Sara Duterte doon sa mga mabibigat na kaso. Anyway, alam naman ng buong mundo, alam ng mga kababayan natin kung paanong naging laganap ang fake news dito sa atin. At yan po ay kagagawan ng mga Duterte. At hindi excuse dyan ang si Sara Duterte dahil kamakailan, malala po talaga. Coming from her, galing mismo sa bibig niya, ang napakaraming fake news na ipinapakalat. Diba? Masaklap, pero kilala ang mga Duterte sa ganong kalakaran.